Hello, hello, hello dyan mga friends, sa akong mga amigo din ha, mga dudong. Magandang araw po sa inyo. Ngayon po, welcome po dito sa vlog ko. Ngayon ay bago po ako mag-umpisa sa aking pagsubo, ay gusto ko muna pong magpasalamat po sa lahat ng mga nakasupport po dito sa channel ko, no? Nagiging posible po yung pag-angat ng channel ko dahil po sa mga dudong na mapagmahal na mga dudong din ha, no? So, salamat, salamat sa lahat. Salamat sa pag-support, salamat sa pag-subscribe dito sa channel ko. Isang mahigpit na hug po sa inyong lahat, mga dudong, mga inday nga naka-subscribe sa channel ko. At isang halik na pasasalamat po sa inyo dahil naabot ko na po yung aking 1,000 subscribers na dati hinahangad-hangad ko lang na kahit papano makapag-subscribe ako kahit na isa-isa lang sa isang araw. Pero sobra-sobra po yung binigay sa akin ng mga dudong, mga inday na kahit papano natuwa naman dito sa aking mga vlog. So ngayon po ay mag-disclaimer po muna ako dahil nabasa nyo sa thumbnail ko na paano nga ba si Tin sumubo? Paano ko ba to isubo at dilaan itong mahaba na to? So disclaimer po muna ako dyan po sa mga judgmental at hindi nila gusto yung ganitong usapin ay paki-skip na lang po kayo itong channel ko kaysa naman mag-comments kayo o mag-bash ng hindi maganda. Might as well wag na kayong manood dito sa channel ko kung wala kayong magandang masabi, okay? Para diyan sa mga dudong na gustong for fun purposes, ay welcome na welcome kayo dito sa aking vlog, okay? Itong ano ko ngayon, vlog ko ngayon ay ipapakita ko sa inyo kung paano nga ba ako sumubo, no? Paano ko ba isubo itong mahaba na to, no? So, ipapakita ko sa inyo kung paano ko to isusubo sa bunganga ko. Okay. Alam niyo mga dudong, gustong-gusto ko talaga yung ano, part ng foreplay ng labing-labing is yung sumubo ka, no? Kasi pagka sinubo mo ito is masasarapan sila, no? So, ako din, ako yata ang masasarapan pag isusubo ko to eh, no? So, comments lang down below kung sino ba yung gustong-gusto ng sinusubo yung sa kanila. So, comments down below mga dudong. So, itong Itong topic ko ngayon is kung paano ko ba ito dilaan at isubo itong ganitong <laughs> mahaba na ito. So, ito pong isusubo ko ngayon ay wala na po siyang, kumbaga, ano na lang siya, yung wala nang salawal. <laughs> So, ano na lang siya, yung uncover na siya kasi syempre isusubo ko to, no? So, alam ko, pagkasubuan ay gustong-gusto ito ng mga dudong, no? Pero feeling ko, ako talaga yung masasarapan nito pag isusubo ko to. Kasi, isa siyang mahaba na siguro mga ano to, 4 inches. Tapos, parang may lumalabas na sa kanya, hindi ko pa siya sinusubo. Parang <laughs> may fluid na lumalabas sa kanya. So, isa po itong masarap na mahaba na isusubo ko. Sakto lang po yung haba nito, no? Para sa akin, sakto lang po siya. So, basta masasarapan ako dito pag sinubo ko to. So, sarap. Ang sarap nito mga friends. Sarap. Mga dudong, bili kayo nito. Masarap. Ganito ako sumubo. Sa totoo, ganito yung pagsubo talaga. Sarap. Mga friends, mura lang to. 12 pesos lang to. Sa bagay, tinitinda ko to eh. Nagtitinda kasi ako ng ice cream. Pandagdag ng ano, kita, no? Kailangan nating madiskarte sa buhay. Kahit papano, kahit piso-piso lang yung magiging ginansya natin, at least hindi tayo patamad-tamad na lang sa isang tabi. Sobrang sarap po talaga nito mga friends. Siguro mga 3 inches ito. 3 inches. Tapos, ang flavor po nito ay melon. Melon vanilla. Sobrang sarap talaga mga friends.
Sarap. So, ang sarap pala sumubo, no? Nasasarapan ako sa pagsubo ko dito, mga friends. So, try nyo rin, no? Kung gusto nyo maging marunong kayong sumubo, pwede nyo na itong ganito. No? Kung wala kayong maisusubo, ganito, bumili kayo ng ganito at dito nyo isubo. Kasi sa pagsubo na ito, ako yung nasasarapan sa pagsubo, no? So, iwan ko lang dito sa ice cream na to kung nasarapan ba siya. <laughs> Ayun lamang po mga friends. At don't forget to like and subscribe to my channel. At marami pong salamat!